Bago may ka short pan lagi, Pao. Ay, nakita man ang bitok ana, Pao. Buslot man ang short pan nimo day, Pao. Pao. Andiyan na, Pao. Pao, dili magdubog di, Pao, kay hugaw kay da, Pao. Pao. Dili di maglubog, Pao, kay hugaw kay da, Pao.
Baba kulalan.
Me. Ah, grabe kusugam lukso bata ay. Unsa man na imong gidula, Pao? Unsa man na, Pao? Chinese garter, Pao. Unsa man gidula nimo ana, Pao? Pao. Unsa man na imong gidula, Pao? Pao, unsa na imong gidula ana, Pao? Pao, nagbaltok-balitok ka, Pao. Pao, Pao.
Doon mo dun.
Eh. Dala, Pao. Ha? Asa na, Pao?
Kayo kulalan.
Ha?
Gutom kayo.
Gutom kayo ka. Basin na makak lang tingali ka wa kagigutom.
Oh.
O siya basin namutbot ra ka, Pao. Pao. O sa man na ba nga dirty mga na mo na mga naon nimo, Pao? Pao. Ha?
Patay kulalan.
Nay damang. Ali pa dakpan damang po katoy pabugno, Pao. Pao. Dakpan ang damang, Pao.
Wala naman.
Nawala na. Asa man na ni paingon di ay?
那你看一下我的身份证号码。
Asa na ni paingon, Pao? Pao.
Wala ko kauna ni kulala.
Asa na?
Wala ko kauna.
No, ba di kay kwarta di ay?
Kulala na.
Asa?
Ano ka nang nami kayo?
Kana lami kayo. Nya asa may mong money, ibayad lang na.
Sige lang.
Ha?
Sige lang.
Asa may mong kwarta ibayad na, Pao?
4, 8,
Wala kay kwarta, Pao.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wala kay kwarta, Pao.
1, 2, 3, 7,
Pao. Asa man imong kwarta ibayad na ba? Asa imong kwarta ibayad na, Pao?
7, 8, 9.
Yung ninang magbayad, si Ninang magbayad, Pao.
Ninang magbayad na, Pao.
Oh, si Ninang.
Ah, sige pa, basta kay maka 1K lang imong video, Pao. Karon pa ka gibatian man og naong sa YouTube nimo, Pao.
7,
Pao, bati ko magagnaong po ingon sa YouTube, Pao.
1, 2,
Mastira ni mata mo ihap, oy.
6, 51, 56,
Pau. Dalawang saging mama, Pau.
1, 3, 4, 5, 6, 7.
Pau. Tayaan ko man nag swertres ni mong sigyaw yung numero. Daog mo na karon.
Anak ko anak ko lalan be.
Ana na.
Pera ko na tubay na na oh.
Meron siya mong number, Pau.
Hindi na
Pwede ko no pa ba katagaan nag makaon, Pau, sige, Pau.
Hindi na ko lalan.
Unsay mong number, Pau?
Kaya ko lalan na.
Ha?
Kaya na.
Gutom. Ato ba ni Kuano?
Tagay, tagay na ka.
Uban ni ante?
Tagay pa, tagay ba? Tagay sa nagmakaon.
Gutom kayo. Gutom ka.
Ay, ako lalan. Ay, ako lalan.
Gani makambasan ng gini karaw gani sud na. Kambasan ng gini na gini. Ay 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 ay.
Ayaw, uy.
Kuska na ni bata. Ayaw Len, ayaw Len.
Sulod
Ang kulala na yung kulata ni Len.
Pa, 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 pa.
Ay, Yung kulala kani.
Da, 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 da.
<laughs> Ay pa giwasan ko kay mo gawas. Unsa man to ni gawas mo nga? Pikoy man to ni gawas ana. Pau.
Wala ka. Alay mo, kamot ko lalan be.
Unsa man to mo? Pikoy man to ni gawas.
Ay, lutan ni mo kamot
Ay, iloto lang kamot. Iloto lang tagan makaon.
be.
Tagaan na og.
Budot. Ano?
Tagaan og kanang Max.
Sulod dayon.
<laughs> Tugo, tugo nog mag. Tugo nog mag.
Ay, lutot.
Eh, iloto na, iloto na. Ay, ladot, ay, ladot. Ay, ako dot, iloto na ang kamot mo, budot. Iloto na ang kamot ko, budot. Kay nga siya makaon.
Budot na.
Na si budot may kalsa nimo, tagaan nimo budot.
Tay.
Ha?
Mani.
Unsa man nagkatol-katol man sa ulo? Mane.
Ay, be.
Ah, iloto na magkuwag mane. Ilota na pa.
Ayaw, do.
Ayaw dot, kay iloto niya ang kamot niya ang kulalan dot.
Ay, ikwa na, oh.
Ha?
Abos lot eh.
Unsa?
Atlet.
Narang lubot ka.
<laughs> Bation magnaong si YouTube ni mo karon pa kay bulingit mo ko kang naong pao. Ha?
Ay, namo. Pilit do.
Unsa?
Namo, juice do, juice.
Juice.
Lagi.
Diyan juice.
Dapat sa, katong dapat sa, forget.
Buslot dong.
Batak ka man juice man ni man juice na. Di man juice na Rexona man Rexona.
Lalan na ba?
Ha?
Tuyo. Ayaw lalan ba?
Hindi na. Sabon man na.
Ayaw.
Sabon.
Naman.
Tagay na nagmakaon ko eh. Gigutom daw siya tagay.
Wala, wala.
Ba?
Katol kay ulo pao. Kuto ang ulo pao. Pare pakog ang ulo.
Kaya nata ko lang.
Ah. Hindi. Humana og hilot pao. Pao na humana pa kag hilot pao. Humana ni mo gilot siyang kulalan po. Humana ba ni mo gilot siyang kulalan?
Ay, kulalan na.
Humana ni mo gilot siyang kulalan?
Oh.
Oh, na po ka na nanay mong makaon karon pao. Ikaw. Sige na pa pagtudlo na pao. Sige na pao. Ayodot, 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 ayodot. Sige na pa pagtudlo ng makaon pao. Pao. Pagtudlo ng makaon pao. Pao. Ah, di na ka, manirado na ko eh. Unsa man? Humana maghilot ang kulalan. Hay. Naman na maghilot nimo siyang kulalan.
Uy, nara makaon.
Ah, sige na po, tiyo sa gilot pa oh.
Kulalan, gana ko na to ba?
Gana ka ginato. May tiyosa na gilot, may tiyosa na gilot, sige.
Tagain na ako'y gigutom na ang bata.
Tiyosa na gilot pa oh. Ingon sininang po, di. Ingon sininang po, kita, isa-isa lang, isa-isa lang. Ingon sininang po, eh, max na kuno pa oh. Kanira.
Ay,
Isa-isa lang, isa-isa lang. Isa-isa lang, isa-isa lang pao. Hiluta mas tira gid mo hilot ning batan. Mas tira gid mo hilot ning batan. Mo gani mo hilot ning batan. Mo kay mo hilot batan, may kay mo hilot. Diyan na ni ate pa oh. Ara pa, umana ka gilot pa oh. Ah, kanira pa oh.
Nagaading ko kay
Naan siya nasimba diya lang.
Ha?
Naan siya nasimba. Mahulog.
Oh, gani kitong pastora re.
Nagaading ko boy.